Pakita po natin kung paano ka-effective itong buffing compound na nabili namin dahil sa mga scratches na to. Ito yung sa baba, medyo naalis na siya bago ko po ma-videohan o maisip na videohan para mapatunayan talagang naaalis po siya. Yung mga scratches na hindi masyado malalim. So pag talagang malalim na, wow, wala na talaga yung pintura niya. So kailangan pinturahan. At napa-estimate namin to, kada panel, per panel is 4,500 pesos. Ang nakaw, ang mahal-mahal. So mag-DIY na lang po tayo. So ganyan po.
Ano? Epektibo. Ay.
Ano?
Uy, maurag. Maurag ah.
Yung talaga, grabe.
Ah, pag nalubong na siguro, Talagang dai na ang pag-asa.
Dai na.
Maski di ka na magpaano ka rin. Bayo sa
Kaya tayo, ini lubong na yan, oh.
Lubong na yan?
Tama.
Malay mo.
Di man, grabe lang tama. Kapag lugad na, dai na.
Pero ang gusto sabihin, <clears throat> Una ko baga.
Kakaipuhan, pintahan niya.
Ganyan, ganyan. Uy, wow! Amazing! Ay, yun talaga. Ay, ayaw na.
Ay, mani.
Oh, good. Very good. Di na masyado.
Tama talaga din, eh.